Ang kapuso couple na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay isa sa mga espesyal na bisita ni MR Pure Energy Gary Valenciano sa kanyang kamakailang konsyerto. Tinawag na Pure Energy One Last Time, ito ay ginanap sa Mall of Asia Arena noong Abril 26 at magkakaroon pa ng isa pang pagtakbo sa Abril 27 at Mayo 10. Nabighani pa rin si Julie Anne sa pagkakataong makapag-perform kasama ang isa sa mga ikon ng industriya ng musika sa Pilipinas. Parang nanaginip lang ako. Napakasalamat na maging bahagi ng konsyerto ni Tito Gary kagabi. Isa ka talagang klase at Gary Valenciano, palaging kami natutuwang lubos sa'yo. Salamat sa pagbahagi sa amin ng iyong puso at karunungan. Ang pagmasid sa iyong maraming talento na ibinigay ng Diyos ay nagpapalakas sa amin, nag-inspire, at nagpapagaling. Congratulations Tito Gary, sana maulit muli, anya sa Instagram. Samantala, nagbalik tanaw si Rayver habang nagsisimula ang kanyang karera sa pagtatanghal kasama si Gary V sa kanyang dating grupo ng sayaw. Ang unang performance ko noon kasama si Tito Gary noong 6 days. Sa paglipas ng mga taon, walang nagbago. Kung mayroon man, lalo pa akong humanga dahil ikaw lang, Amo Pure Energy. Sobrang solid, sobrang nagpapasalamat, at sobrang saya ko na maging bahagi ng konsyerto kagabi, na hindi ko malilimutan kailanman. Pagpalakas sa amin, Tito Gary Valenciano. Congratulations sa aking ultimate lodi mula noon hanggang ngayon, the GOAT. Love you, GV. Pure Energy na last time, anya sa Instagram. Tingnan ang paglahok nina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz sa konsyerto ni Gary V na Pure Energy One Last Time sa video na ito. Juliever. Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay espesyal na mga bisita sa konsyerto ni Gary V na Pure Energy One Last Time. Julie Anne San Jose. Ipinaabot ni Julie Anne San Jose ang kanyang kahanga-hangang boses sa konsyerto. Rayver Cruz. Nagbahagi si Rayver Cruz na isa sa kanyang unang mga pagtatanghal kasama ng grupo ng sayaw na Anim ay kasama si Gary V. Sana maulit muli. Kumanta si Julie Anne San Jose ng Sana Maulit Muli kasama si Gary V at Erik Santos. Galaw sa sayaw. Handa si Rayver Cruz na ipamalas ang kanyang mga galaw sa sayaw. Laban. Nakisali sa isang laban sa sayaw si Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Paghahanda. Seryoso si Julie Anne San Jose sa panahon ng mga paghahanda. Mga tagapagpalabas. Pinabilib ng kanilang kahanga-hangang mga pagtatanghal si Julie Anne San Jose at Rayver Cruz sa mga manonood ng konsyerto. Awitin.
Ang konsyerto ay nananatiling isang hindi malilimutang karanasan para kay Julie Anne San Jose. Nagpapasalamat. Lahat sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay nagpapasalamat na makapagbahagi ng entablado kasama ang isa sa kanilang mga idolo.